Sangkay, tingnan niyo oh, mayroon ako papakita sa inyo ng ano, alimasag o lambay, <laughs> kung sa Cebuano lambay oh. Tingnan niyo. Maraming salamat po sa mga pinsan ko nga nanonood nito. Oh. Medyo marami-rami. <laughs> Medyo daghan. <laughs> Dito sangkay oh. Medyo libre. Makaka ano ito, makakapambigas. Maraming salamat na lang sa mga nagkik- nanonood nito. <laughs> Akala ko nagkikita. <laughs> Sa mga nanonood nito, maraming salamat po sa inyo mga sangkay ko. Pagpasensyahan nyo na po yung Tagalog ko. <laughs> Oh, binidyo ko lang ito yung huli naming alimasag ngayong araw na ito. Thank you Lord sa alimasag na binigay mo sa amin. Pero ano sangkay, yung pangisda ko <laughs> konti la. Oh, ito mayroon pa isang malalaki. Oh, tingnan niyo mga sangkay. Malaking alimasag. Sa mga O F W dyan nga nanonood, thank you po sa inyo. Maupay nga aga. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga O F W. Oh, ito yung kapatid ko. <laughs> Ito yung kasama ko palagi sa dagat. Maraming salamat sa mga padimadi ko. Alam ko mayroon nanonood dyan, yung mga padimadi ko. Thank you po sa inyo sa panonood. Ikaw nga nanonood ngayon, thank you sa panonood mo, sangkay. Pakita ko lang yung huli naming alimasag. Oh, medyo mga, medyo malalaki yung iba. Yung iba. <laughs> Tapos yung iba, medyo maliit. Ito sangkay. Binidyo ko lang ito mga sangkay para makita nyo dyan. Para makita nyo dyan yung hanap buhay ko dito. Palagi nasa dagat. Buhay manaragat. <laughs> Dito sangkay, oh. <laughs> Yung kalagayan ng panahon dito sa amin, medyo okay-okay na sangkay. Kung minsan umuulan, pero ngayon medyo okay-okay na. Hindi pa masyado okay. Okay-okay pa lang sangkay. Tingnan nyo yung panahon dito. Katatapos pa lang ito umulan. <laughs> Pati pala yung mga nagsishare nitong mga pinampopost ko, maraming salamat po sa pagsishare nyo sangkay. Thank you sa pagsishare nyo. Tapos followers ko, thank you din. Kasi kung manaragat, maupay nga aga, maupay nga morning. Kumusta na po kayo dyan? Ito yung huli namin ngay- ngayong araw na ito. Oh. Dalawang ano, dalawang lambat yung dinala ko. Mayroon akong pangisda at saka pang alimasag. Yung pangisda ko mga sangkay, hindi lang marami yung isda, ilang piraso lang yung nahuli. Pero okay na, kakaulam <laughs> naman. Mayroon naman alimasag ang pambigas. <laughs> Oh, mayroon ano, huling isda, tawag dito sa amin, busag. Ewan ko kay busag man to. <laughs> Balita man sangkay. <laughs> Sige ha, sangkay, maraming salamat na lang sa suporta at panonood. Pakita ko la kasi ano, pakita ko lang yung huli naming isda tsaka yung ano, alimasag.
Sige ha, maraming salamat. Abo, papakita ko sa inyo yung ano, isda. Tingnan niyo. Anong tawag sa inyo nitong isda na ito? Oh. Dito sa amin, ano, yung iba, alipuron, aywan ko. Basta kayo dito sa amin, busag. <laughs> Oh, tingnan niyo sangkay. Hindi pa, hindi pa masyado malaki. Maraming salamat ha. Sa lahat-lahat na lang ang mga sangkay ko dyan nga mga nanonood nito. Thank you. Thank you talaga sa panonood mo. Mayroon pa isang isda oh. <laughs> Sige, thank you sangkay.